Good morning mga guys. Ayan, dahil medyo mahaba na ngayon tag-init. Yan, naisipan ko ang puntahan ngayon yung pinagkukunan ko ng tubig dyan sa kagubatan mga guys. Yan, dahil medyo humihina na nga yung tubig natin sa tangke, yung tulo. Kailangan nating pasyalan kung ano nga ba, kung may tubig pa tayo makukuha, wala na. Yan mga guys, yan, papasok pa lang tayo ng gubat ngayon. Let's go! Ayan mga guys, puro kuliglig nga yung naririnig natin dito sa kagubatan. Yan, marami nga ring unggoy dito mga guys. Yan, wala pa lang. Baka mga tulog pa. Ayan mga guys, medyo malapit na nga tayo. Yan, puro kuliglig lang naririnig natin dito sa kagubatan. Ayan mga guys, ipapakita ko nga sa inyo kung saan yung pinagkukunan ko ng tubig. Yan, falls siya mga guys. Ayan mga guys, may bunga ng liputi. Maasim. <laughs> Ayan mga guys, nandito na nga tayo sa pinagkukunan ko ng tubig. Yan. Yan yung pinakang main ko ng tubig mga guys. Meron pa naman siyang umaagos galing dun sa ibabaw. Kaya hindi pa siya basta-basta mauubos. Siguro mga guys, kaya humina yung tulo ko sa tangke. Ayan, may singaw siguro yung linya ko ng hose. Kaya ang gagawin ko ngayon, babaybayin ko siya hanggang dun. Hanggang makarating ako dun sa tangke ng tubig namin. Dun malapit na sa bahay namin mga guys. Yan, sigurado ako may butas yan. Sumisingaw siya. Ayan mga guys, oh. Yan, mataas na dito sa may bandang likod ko. Yan, dahil nga sa haba ng init, medyo mahina na ngayon maagos. Pero pag tag-ulan mga guys, yan, malakas yan. Yan, masarap ditong maligo. Ayan mga guys, may nakita na tayong butas. Ayan, butas yung hose. Ayan. Pag ganitong butas yung hose mga guys, yan, humihina na yung tubig dun sa tangke. Yung tulo ng hose. Yan, tatalian natin siya ng guma. Ayan mga guys, natalian na natin butas. Ayan, nandito pa lang tayo sa umpisa mga guys. Medyo mahaba-haba pa yung babaybay nating hose.
Ayan mga guys, tinanggal ko muna siya sa pagkakadugsong. Yan, pasisingawin ko siya para lumabas yung hangin dun sa loob ng hose. Ayan mga guys, idudugsong na natin. Yan. Medyo mahirap lang siyang idugsong kasi malakas yung pressure ng tubig. Yan, magdahan-dahan lang tayo. Malalim dito sa likod ko. Madulas pa. Yan, dudugsong na natin. Yan. Medyo mahirap siyang idugsong mga guys kasi tinutulak niya yung hose. Malakas yung pressure ng tubig. Ayan mga guys, basa na tayo. <laughs> Ayan mga guys, nandito pa lang tayo sa umpisang dugsungan. Kaya bubunutin ko lahat ng dugsungan yan mga guys. Para lahat ng hangin dun sa loob ng hose. Yan, mawala. Ayan mga guys, tapos na. Doon naman tayo sa kasunod. Baba tayo dyan. Ito yung kasunod na dugsungan. Ayan, kukunin ko lang yung aking gamit. Ayan mga guys, doon naman tayo sa kasunod. Ayan, tapos na tayo dito sa una. Bababa na tayo dyan mga guys. Yan, kailangan lang natin dahan-dahan. Madulas. Yan, baka malaglag tayo dyan. Yan mga guys, bababa na tayo. Yan, dito lang tayo kakapit sa mga ugat ng puno. Yan. Yan mga guys, nandito na tayo sa baba. Yan, doon tayo galing sa ibabaw mga guys. Tatanggalin natin yung kasunod na dugsungan dito. Ayan mga guys, nandito yung pangalawang dugsungan na tatanggalin ko. Yan, medyo madilim na nga sa lalaki ng puno. Ayan mga guys. Ayan, tatanggalin din natin yung tali niyan. Kasi singawin na natin para lumabas yung hangin. Ayan mga guys, tatanggalin ko na rin itong pangalawang dugsungan. Ayan, bali apat na dugsungan ang tatanggalin natin mga guys. Pangalawa na to. Yan, sa apat na dugsungan na yun mga guys, yan, bubuelo na yung tubig. Malakas na yan doon pagdating sa tangke namin. Kailangan lang natin siyang pasingawin. Ayan mga guys, tingnan nyo. Yung mga na-stack na putik sa hose. Kailangan lumabas talaga siya. Yun. Muntik pa mabasa yung cellphone. Ayan mga guys, may hangin siya.
Tignan nyo mga guys, oh. Putik na putik yung laman niya, oh. Yan yung mga na-stuck na putik sa loob ng hose mga guys. Kaya kailangan palabasin natin yan. Ayan mga guys, pwede na natin siya idugsong. Medyo malinis na yung tubig niya. Saka malakas na yung labas ng tubig. Wala na siyang hangin. Medyo mahirap lang siyang idugsong mga guys. Ang lakas ng pressure. Yun. Ba. Kaya dapat ang pagkakatali mga guys, mahigpit talaga. Kasi matatanggal talaga siya pag maluwag yung tali mo. Ayan mga guys, doon naman tayo sa kasunod. Pangatlo na yun. Ayan mga guys, nandito tayo sa pangatlong dugsungan. Ayan, tatanggalin natin yung tali niyan, pasisingawin din natin. Ayan mga guys, doon na tayo sa pang-apat. Ayan, medyo malayo na yung pang-apat na yun mga guys. Tara, tatanghaliin na tayo.
Ayan mga guys, papasok na ulit tayo ng gubat. Ayan, pupuntahan na natin yung pang-apat na dugsungan mga guys. Last na yun. Medyo malayo nga lang. Yan, papasok na ulit tayo dyan sa gubat mga guys. Let's go.
有人。
Ari, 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 ari. <laughs> Sumabit na tayo sa Ari. Ang daming tinik mga guys na nakalawit. Ayan mga guys oh. Sakit, aray. Aray. Sakit makakapit ng tinik mga guys. Kasi yung pagkatinik niya nakaganon, nakasima. Kaya pag hindi mo napansin, lalagari talaga sa balat mo. Ayan, dumugo. Sakit. <laughs> Ayan mga guys, malapit na tayo sa pang-apat na dugsungan. Last na yun. Pagkatapos natin tanggalin yun mga guys, tas naidugsong na natin. Yan, tuloy-tuloy na yung paglalakad natin. Doon na ang labas natin mga guys, doon sa tangke namin ng tubig. Doon yung sa likod ng bahay namin sa taas. Yan, sana lumakas na yung tulo ng tubig doon sa tangke. Yan mga guys, nandito na tayo sa pang-apat. Last na to. Yan mga guys, kasi singawin din natin yan. Ayan mga guys, ito na yung pang-apat na dugsungan. Tatanggalin na rin natin. Kasi singawin na rin. Ayan mga guys, pwede na natin idugsong yan. Buwelo na yan hanggang doon sa tangke. Ayan mga guys, tapos na. Natanggal na natin lahat ng dugsungan. Napasingaw na natin lahat. Ayan, tuloy-tuloy na yung paglalakad natin.
Ayan mga guys, medyo malapit na tayo. Ayan, naririnig ko na kasi yung ugong ng mga sasakyan. Malapit na tayo makalabas ng gubat. Ayan mga guys, palabas na tayo ng gubat. Yan, palabas na tayo dyan. Dito tayo galing sa loob mga guys. Yan, palabas na tayo dito sa gubat. Yung tangke namin ng tubig mga guys, nandun lang sa baba. Tara, sisilipin ko na kung may tulo o wala. <laughs> Yan mga guys, nandito na tayo sa tangke namin ng tubig sa ibabaw. Yan mga guys, may tulo na siya. Yan, medyo may hangin pa. Kapapatulo pa lang natin eh. Yan mga guys. Yan, may mga nakatigil na patin truck sa baba mga guys, doon sa bahay. Yan, mga nagpapakarwas yan. Kaya hindi natin pwede pabayaan yung tulo ng tubig mga guys sa tangke. Dapat lagi siyang may tubig. Yan, para may kitain tayo, di ba? Sige mga guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat at sana panoorin nyo yung video ko mga guys. Thank you so much.